Diin mo gisampay ang medyas mo bang?
Ginuluman ko pa.
Ah, ate, ano oras mo banlawan yan, buwas?
Dugay-dugay.
Ayos ah. Ang dugay-dugay mo hanggang bukas. Init na, sarap na ano ng init sa gawas oh. Kudkod ako na ano dito. Sakit sa likod. Sakit sa likod. Sarap kumain. Sakit sa likod. Pahingi!
Ano daw?
Tagay ko ga.
Eh?
Ano?
<laughs>
Ano to?
Niyog. Baw, dalawa ged.
Hindi sila uyo, no?
Ayun ko.
Uyon mo na.
Hindi ah.
Oh, yan!
Wala man laman. Puro lang naman na tubig.
Puhi.
Ano?
Daya taban.
Yan na, buksan?
Sige.
Buksan, hindi.
Sa gawas, buksi. Wala ano.
Tawas.
O sa gawas.
Tawas dito, tos dito, tawas.
Grabe pawis.
Tawas si Muay.
Hmm?
Ako yung kahi.
Oh, nagkudkod ako ka tambo. Bukas ulam natin.
Ako yo. Nang kubo ko na.
Uy, ang init sa Pilipinas.
Dito kita. Eh, putaso be.
Ha?
Ya, putaso.
Baso. Ayun oh, baso oh. Yung plastic.
Sabi oh.
Oo.
Yung tada.
Yeah, yeah, yeah. Painom ha. Tagay ko ano sang tubod.
Ay! Ikaw tubi! Taya, be. Ang ginini tada, be.
Hmm?
Taya.
Tala, kutsara. Ayun oh, sa labador.
Nang puputukin ko.
Ano mo yung kuan kay maano na maguba ng baso ba? Plastic lang na.
Ako?
Ha?